Tingnan niyo mga friend kung ano ang gagawin ko. Yan ay ang blue ternate na galing sa ating mini garden. Binuhusan ko ng mainit na tubig upang lumabas ang kanyang kulay. At ako ay naghugas ng bigas. Ako ay magsasaing at nung nahugasan ko na ay ibinuhos ko yung tubig ng blue ternate, blue ternate sa ating bigas. At yan ay kumukulo na siya ang ating sinaing. At tingnan natin kung ano ang kalalabasan ng ating sinaing. Ayan, ang ating kanin mga friend ay naging kulay asul. Kulay blue siya. Pwede palang pangkulay din ng mga pagkain ang blue ternate. Kaya ayan, ginamit ko at kung gusto nyo, itry nyo rin mga friend.